Sa iyong mga mata ay nakikita ko ang lungkot na dala-dala ng puso at damdamin mo. Magmumukhang tanga, hahabol sa kanya. Kayong batid ng puso mo na siya ay mayroon ng iba. Alam mo bang ako'y naghihintay pa rin sa'yo?
Sagpro
Pareho pa rin ang hanap ay pag-ibig mo. Bakit, bakit ka iiyak?
by Flip Jade,
At hahayaan ba ang puso mo ay laging kay bigat?
Zipline Records.
Heto naman ako, hindi nagbabago hanggang ngayon, naghihintay pa rin sa'yo.
Ngayon, pakinggan mo to. Hindi ko inakala na biglang magkakaganito ang nadarama ng puso ko na para lang sa'yo kahit malabo. Heto ako at gagawin pa rin ang maghintay sa gaya mo. Di mapapagod na gawin dahil balang araw gusto kong ikay mapasa akin. Sana dumating ang araw na aking dinadala na ibibigay mo na ang pagmamahal sa akin na pangako ko naman puso mo'y di ko wawatakin. Kaya payo ko sa'yo ay iwanan mo na siya. Di mo ba napupuna, nagmumukha ka lang tanga, nauubusan ka ng luwa sa iyong pangangawa. Ang tanong ko lang sa'yo, ikaw ba'y di pa nagsasawa na lokohin at gaguhin ng iyong minamahal? Nandirito lang naman ako laging nagdarasal na balang araw mapansin ang aking pagmamahal na pangako ko sa'yo na tayo ay magtatagal.
Bakit, bakit ka iiyak? At hahayaan ba ang puso mo ay laging kay bigat? Heto, heto naman ako, hindi nagbabago hanggang ngayon, naghihintay pa rin sa'yo.
Kaya ngayon heto ako at akin nang sasabihin, ngayon na to aaminin dahil di na makakaya pang itago sa damdamin ng aking nadarama dahil nasasaktan ako sa tuwing nakikita kita na pumapatak ang luha ng dahil sa boyfriend mong tanga. Nandito lang ako kaya sana ibigin ng isang kagaya ko na sa iyo'y nagmamahal. Alam ko na medyo malabo to kaya naman heto ako gumagawa ng awitin para sa iyo. Sana malaman mo na ako'y para lang sa'yo. Ikaw ang siyang palaging hinahanap-hanap ko maging sa panaginip ko. Ikaw ang panalangin ko, laging hiling sa Diyos na sana ay iyong dinggin ng awiting binuo na para bang aking dalangin na inaalay sa'yo. Kaya ngayon aking mahal, sana pakinggan mo ang aking idinarasal.
Bakit, bakit ka iiyak? At hahayaan Ang puso mo ay lagi kay bigat. Heto, heto naman ako, hindi nagbabago hanggang ngayon, naghihintay pa rin sa'yo.
Bakit ka nga ba iiyak kung sa kagaya ko ay iyong matitiyak ang pagmamahal na to na aking inaalay sa iyo? Kaya ngayon heto ako, kaya ngayon pakinggan mo ang aking ng aking puso na ibinubuo para lang malaman mo na ako ay narito, umaalalay lang sa'yo kahit na isang kaibigan lang mga turing mo. Nandirito lang ako at handang gumabay sa'yo dahil may gusto ako sa'yo na aminin. Hindi ko man masabi, akin na tong sasabihin kahit na medyo kumakaba ang puso at damdamin ko. Sana ay malaman mong nandito lang ako. Ikaw ang siyang palaging hinahanap-hanap ko at kung mamamatay ako, mas gusto kong maging multo kaysa pumasok dun sa langit nang wala sa piling mo, dahil ikaw lang babae na iniibig ko. Kaya, bakit ka nga ba iiyak kung sa piling ko iyong matitiyak? Ligaya na pangako sa'yo, hindi magbabago. Kasi, ako yung best friend mo. Best friend mo na tunay na nagmamahal sa'yo. Oo, hindi ko masabi to. Kaya dinaan ko na lang sa kanta. Kasi nagbabaka sakali ako na baka pag narinig mo to, mahalin mo rin ako. Kaya best friend, tandaan mo,
Bakit ka iiyak?
kung nandito lang ako. Flip Jade on Sagpro Crew.